Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli na andito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. At sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre hindi po natin pwedeng kalimutan at pasalamatan ang ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok po dito palagi sa ating programa, lalong-lalo na po sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating programa at maging sa ating mga bago mga subscriber po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na way lagi po namin kayo makakapiling sa bawat araw po na tayo po ay meron tinatalakay dito sa ating programa at sana po tulad po palagi ng pinapakiusap ng inyong lingkod sa programang ito, kapag kayo po'y nanonood, huwag po kayo mag-i-skip ng ads. Nang sa ganon, makatulong po kayo dito sa inyong lingkod, Epifanio Labrador. Sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander, Roldan Dumdum. Sa araw pong ito, uh, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan po natin kung sino ba sa mga naging pangulo ng bansang ito ang naging mas kurap at mas naging abusado sa kapangyarihan at mas sinungaling. Para sa ating mga Pilipino, hindi na po bago sa ating mga pandinig yung may maririnig tayong mga politikong nangangakong pag siya ang naupo sa posisyon o sa pwesto, eh, iaahon daw niya sa kahirapan ng mga Pilipino. Tatanggalin daw niya ang mga korupsyon na nagaganap dito sa ating bansa at marami pang ibang mga pangako ang maririnig natin sa kanila. Pero sa totoo lang po mga minamahal kong mga kababayan, ang korupsyon po na nagaganap sa ating gobyerno ay hindi na bago sa mga Pilipinong katulad natin. Matagal na itong nangyayari. Sa katunayan, talamak ang korupsyon kahit nung panahon pa po ni Ferdinand Marcos Senior, maging nung panahon ni Cory Aquino at ganun din sa panahon ni Fidel Ramos at hanggang sa panahon ni Joseph Estrada, maging sa panahon ni Gloria Macapagal Arroyo. Pero mas lumala po ang korupsyon noong si Digong na po ang naging pangulo ng ating bansa.
Paano ko po nasabi ito, mga minamahal kong mga kababayan? Gusto ko pong bumalik tayo sa panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos Senior Balikan ho natin yung mga pangyayari na siya pa po ang Pangulo ng ating bansa. Para mas maunawaan ho ninyo kung bakit ko ho nasabi na sa lahat ng naging Pangulo ng bansang ito, si Digong na ho ang pinakasalbahe o pinakawalang hiyang naging Pangulo sa kasaysayan ng bansang ito. Sa mga hindi po nakakaalam, mga minamahal ko mga kababayan, ang tunay at kumpletong pangalan ho ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior ay si Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos. Yan po yung kanyang uh, kompletong pangalan. Kasi ang alam lang ho natin, uh, Marcos o Ferdinand Marcos Senior Pero yan po yung kanyang uh, tunay na pangalan. Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos. Okay, patuloy po tayo mga minamahal ko mga kababayan. Sa kanya pong unang termino bilang Pangulo ng ating bansa, sinimulan po ni Marcos ang paggugol sa mga gawaing pampubliko, kabilang po ang pagpapatayo ng mga kalsada o mga highway at tulay. Maliban po sa mga yaon, nagpagawa rin po siya ng mga health center at mga eskwelahan sa iba't ibang panig po ng ating bansa. Dahil sa kanyang magandang performance bilang Pangulo ng ating bansa o ng bansang ito, kanyang napanatili ang kanyang kasikatan at ang simpatya ng mga Pilipinong humahanga sa kanyang mga uh, naiaambag dito sa ating bansa. Pero noong nineteen sixty-nine ay muling nahalal bilang Pangulo para sa ikalawang apat na taong termino. Kasi noon po, wala pa po tayong tinatawag noon na hanggang ano, hanggang six years, hanggang apat na taon lamang po. Gayunpaman, ang kasikatan ni Marcos bilang Pangulo ay bumagsak sa kanyang ikalawang termino. Dito na po natin pag-uusapan kung, kung ano ba yung kanyang nagawa na hindi maganda sa ating mga kababayan, para po sa ating mga kababayan ha, o sa mga Pilipino. Sa kanya pong uh, pangalawang uh, pag-upo bilang Pangulo ng bansang ito, natuklasan po ng ating mga kababayan na nung siya ay tumakbo bilang Pangulo ng ating bansa noong nineteen sixty-nine, siya po ay natuklasang nandaya. Siya po ay natuklasang gumamit ng mga manipulasyon para lamang po siya ay manalo. Katulad ho ng ginagawa nito ni Sara Duterte at ng iba pang mga politiko.
At maliban doon, bagamat siya ay nakagawa ng magaganda na nakikitang o magagandang mga proyekto na nakikita ng ating mga kababayan, natuklasan ho na sa kabila ng kanyang mga nagagawang proyekto o magagandang proyekto, pagpapatayo ng kalsada, mga health center, at iba pa, o tulay, eh may, may kaakibat pala yon na pagnanakaw. Kung baga, gumagawa siya ng mabuti, gumagawa din ho siya ng masama. Natuklasan ho yun. Ngayon, dahil ho natuklasan ng ating mga kababayan ang kanyang kalokohang ginagawa, eh talaga hong sa one hundred percent na sumuporta sa kanya, eh halos ang natitira na lamang po ay limang porsyento na may tiwala pa sa kanya. Maliban ho doon, mga minamahal kong mga kababayan, lalo hong nagalit sa kanya ang ating mga kababayan noong mga panahon na yon dahil habang tumataas o dumadami ang populasyon ng mga Pilipino, pababa naman pababa po yung uh, pabaksak na naman po ng pabaksak yung ekonomiya. Na kung saan, dahil nga baksak ng ekonomiya, ang daming mahihirap na tao, naging laganap po yung mga krimen. Dumami yung snatcher, dumami yung holdupper, at iba pang mga masasamang gawain noong mga panahon na yon dito sa ating bansa. Dahil lubog na lubog ho sa kahirapan ang bansang ito, habang si Marcos naman ay payaman ng payaman. Kung maalala ho ninyo, mga minamahal kong mga kababayan, yung N P A po o New People's Army ay nabuo po yun noong uh, nineteen sixty-nine. Kaya po yun nabuo dahil ayon ho sa kanila, dahil gusto nilang uh, ipaglaban yung karapatan ng mga Pilipino o yung karapatan nila bilang Pilipino laban sa mga mananakop at mga abusadong mga politiko. Noong mga panahon po na yon, talaga hong marami pong umanib sa pangkat ng uh, New People's Army dahil po sa mga nalaman nila at sa nakikita nila mga katiwalian na ginagawa na ho ni Ferdinand Marcos Senior Kaya noong mga panahon ho na yon, pag umakyat ka ng bundok, abay laganap po yung mga N P A. Makikita mo naglalakad kung saan sa mga kabundukan yung mga yan at nakikipagdigma.
sa mga militar. Kaya ho sila nakikipagdigma noong mga panahon na yon at talagang makikita nyo ho, talagang halos ho, uh, eighty porsyento ng mga Pilipino ay umanib po sa kanila dahil grabe na ho, grabe na ho yung uh, at hindi na maganda yung nangyayari sa mga Pilipino noong mga panahon na yon. Kaysa magnakaw sila, kaysa maging snatcher sila, sumapi na lang ho sila sa New People's Army nang sa ganun kahit papaano maipagtanggol ho nila yung kanilang sarili. Dahil yung mga milit-, yung mga N P A po ng mga panahon na yon, talagang may mga armas din naman na kayang uh, ipanapat sa mga uh, militar. Bagamat hindi ganun kalakas yung kanilang mga daladalang armas, kahit papaano, eh nakakagawa naman ho sila ng paghihiganti katulad doon ng panununog ng mga establishmento noon. Sinusunog nila yung mga <laughs> pagmamayari ng mga kurap na mga politiko at iba pa. At maliban doon, mga minamahal ko mga kababayan, noong panahon ho ni Ferdinand Marcos Senior, dahil lumaganap po yung korupsyon na kung saan napakarami po niyang mga kaalyadong mga congressman, senator, mayor na umabuso po sa lalawigan o sa probinsya po ng Mindanao. Kaya po nabuo doon yung M, uh, M N L F. Kung di ako nagkakamali, ito po yung, uh, hindi ko alam kung kay Misuari ito ah. Kaya po nabuo yung M N L F na kung saan nakikipaglaban po sila para sa pakikipaghiwalay sa Pilipinas. Gusto nila yung uh, bansang, uh, yung lugar po ng Mindanao ay ihiwalay ho sa administrasyon ni o sa uh, administrasyon ni Ferdinand Marcos bilang pangulo ng bansang ito. Gusto na nilang humiwalay dahil hindi nila nagugustuhan ang patakaran o pamamaraan ng mga politiko noong mga panahon na yon, lalong-lalo na yung mga kaalyado ni Ferdinand Marcos Senior Kaya makikita nyo po noon, talagang nakikipaglaban ho yung mga M N L F. Talagang buwis buhay din po yung kanilang pakikipaglaban para lamang po ipaglaban yung kanilang mga karapatan na kung ano ang meron. Dahil yung panahon ho na yun, laganap po yung pagnanakaw ng lupain ng mga politiko. Laganap po yung kanilang pang-aabuso gamit yung mga militar. Laganap po yung pang-aabuso nila, lalong-lalo na po sa mga katutubong mga Pilipino na kung saan basta-basta na lang lang pinapabuldos yung mga lupain ng mga, mga kababayan nating mga lumad. Nakakalungkot po talaga ng mga panahon na yon. Yung pangalawang termino na ni Ferdinand Marcos. Kumbaga, Sa unang termino niya, pinakitaan niya ng gilas, ng husay at galing. Pinakitaan niya ng pagiging tapat. Kaya hangang-hanga ang mga Pilipino. Eh siyempre, kung titignan niyo ho, yung strategy na yon, naging strategy po yon ni Digongyo nung siya po ay nagsimulang umupo bilang Pangulo. Di ba? Hindi ho halata. Kasi pag nagsalita ho si Digongyo, tatanggalin ko ang korupsyon. Galit daw siya sa korupsyon. Tatanggalin ko ang lahat ng mga masasamang elemento sa bansang ito. Pero siya naman ang nagpapakalat ng lahat ng yan. Siya rin ang nagpapapasok. Tingnan nyo, dumami yung mga Chino sa bansang ito. Diba? Kung makukuha nyo po ha, may similarity ho. Yung estilo na ginawa ho ni Marcos Senior sa estilo ho na ginagawa naman o ginawa ni ano ni Digongyo nung siya po ay pangulo ng bansang ito. Eh de ito na ho mga minamahal kong mga kababayan. Dahil marami na ho nagpoprotesta laban ho kay Marcos noong mga panahon na yon. Marami nang nangyayaring mga krimen. Kumbaga nakakatakot na ho eh. Dahil yung mga mahihirap napipilitan na talagang gumawa ng masama, halos pumatay na araw-araw para lang mabuhay dahil sa sobrang kahirapan. Sinamantala po yun ni Marcos na kung saan ginamit niya po yung kanyang kapangyarihan. Imbis na bigyan niya ng solusyon yung kahirapan na nagaganap sa bansa natin ng mga panahon na yon, bigyan niya ng tulong yung mga kababayan nating hikaos sa kanilang mga buhay, mabawasan man lang kahit ilang mga porsyento yung kanyang mga nakuhang mga kayamanan na mula ho sa ating mga kababayan din naman, hindi niya ginawa. Sa halip po, dahil po noong mga panahon na yon, siya din po mismo, para ho kapanipaniwala, nag-uutos po siya ng mga sundalo na magpaputok o magpasabog ng mga granada, bomba sa anumang panig ng ating bansa para nang sa ganong kapanipaniwala na dapat nga naman, kinakailangan nga naman na magbaba na siya ng utos na magkaroon ng martial law na kung saan batas militar ho ang kanyang ipapalaganap sa buong bansa. Timing na timing ho at nagpapasalamat siya at nangyari yun. Dahil nung nangyari po yun, mas lalo pa pong lumawig yung kanyang termino. Tingnan nyo ha. Dahil lumawig yung kanyang termino, marami siyang nagawang kasamaan. Sino po yung nakakaalam nung tungkol po sa Golden Buddha? Ewan ko lang ha, doon sa mga kababayan natin ha, sa mga nakakaalam, na nahukay po ng isang ordinaryong tao yung Golden Buddha na iniwan ho ni Yamashita.
Ay, Yamashita na malaking mata. Hindi ba't kinuha ni Marcos? O saan napunta? Nabahagi ba sa mga Pilipino? Wala. Pero, salamat na lang. Dahil kahit papaano, sa kabila ng kanyang pagiging traidor sa bansang ito, sa kabila ng kanyang pagiging uh, malupit sa ating mga kababayan, kaya nagsimula ang New People's Army sa bansang ito at nabuo yung M N L F, eh meron naman po siyang nagawang mga proyekto na pinapakinabangan naman po natin hanggang sa ngayon. Gusto ko lang ho maging patas. Bilang ang commentator, gusto kong ibigay sa inyo yung mga dapat ninyong malaman. O, nandyan yung S S S. Hanggang ngayon, napapakinabangan ho natin. Kahit papaano, salamat pa rin. Dahil napapakinabangan natin. Yung Meralco, yung San Juanico Bridge. Pero alam ko, ginawa yun alang-alang kay, ano eh, kay dating First Lady, uh, sino ba to? Uh, Imelda Marcos. Oh, waray yan eh. Oh, taga Tacloban yata. Hindi ko lang kung taga sa, basta waray yan. Oh, balita ko, ginawa yan dahil pangako ni Marcos yan sa kanyang minamahal na First Lady Imelda Marcos. Okay, bumalik ko tayo. Pero ganun pa man, noong panahon ho ni Marcos, hindi naman niya pinahintulutan na kumalat ang mga Chino sa bansang ito. Hindi niya pinahintulutan na may mga katulad ni Bong Go o katulad ni uh, Michael Yang na ginawa niyang uh, may ka, ano tawag nito? Uh, advisor o economic advisor. Tama ba yon? Hindi niya hinayaan na mapuno ng pogo sa bansang ito. Hindi niya hinayaan na mapuno ng sex den. Wala pa namang ano noon, di ba? Computer. Hirap nga tayo sa communication noon, puro sulat-sulat lang eh. Ay, sulat natin noon na bago mo matanggap, minsan umaabot pa ng dalawang buwan. Ang hirap ng communication noon, no? Yung sasabihin mo sa girlfriend mo, kamusta ka na? I love you. Matatanggap mo yung I love you, I love you to niya, minsan tatlong buwan mo na. Hindi katulad ngayon, isang text mo lang, isang chat mo lang, tanggap mo na. Mas mabilis pa sa L B C. O mas mabilis pa sa pera padala.
Uh, di ba? Kahit pa paano naman po, pinapasalamatan pa rin po natin ang ating uh, dating Pangulo, Ferdinand Marcos Senior, sapagkat hindi niya hinayaan na magdala yung mga Chino ng mga panahon na yon ng tuloy-tulinadang droga. Hindi ho kagaya ng panahon ni Digongyo na tuloy-tulinadang droga ang nakakarating sa Pilipinas o sa ating bansa. Dito po, nagkalat yung mga drug lords na Chinese. Katunayan, pumunta po kayo sa kulungan o pambansang kulungan. Marami pa rin po doong mga Chino na mga drug lord nakakulong hanggang ngayon. Hindi po yun pinatumba ni ano, Duterte. Samantalang si ano, yung sa Abuera ba yun? Leyte. Yung mayor. Oh, nakakulong na lahat-lahat doon sa provincial jail ng ano, ng Baybay City. Abay tumba pa din. Abay nakakagulat nga eh. Abay may forty-five daw. Abo, ano yung magic? At ang sabi pa nga ay lumaban pa daw. Bay grabe naman gumawa ay rin ng mga kwentaw. Kwentong nakakabuhay ng multaw. Ay multaw na nga, nakakabuhay ng patay. Hindi po ba? Isa po yan sa malaking pagkakaiba ho. At noong mga panahon po na yon, kahit papaano naman po, noong panahon ho na meron pong uh, drug lord na Chino na nangahas na magpakalat ng droga sa bansang ito, tinuruan ho agad niya ng, sam- ng sample. Sa totoo lang ho, pinapiring squad niya po. Na hindi magawa-gawa ni Duterte nung panahon niya. Ang pinakatay niya doon sa mga lesbo na nagmukhang mga zombie, yung mga Pilipino, samantalang yung mga Chino na siyang dahilan kung bakit naging biktima ang mga Pilipinong nalulong sa droga, yun pa yung kanyang pinataka sa bansang ito sa pamamagitan ho ng kanyang kapangyarihan, kapalit ho ng pera na binigay sa kanya ng mga Chino na walang ibang ginawa kundi mangwasak ng buhay ng mga Pilipino. Kung di ba naman saksakan ng tarantado at siraulo, demonyo talaga tong pangulong ito. Mga kababayan, gusto ko lang maging patas. Yes, may nagawa ho siyang kalokohan, pero kung titingnan ho natin, hindi ho kagaya ni Digongyo. Ha? Na natapos na kanyang, uh, natapos na lang yung kanyang termino, lahat ng sinasabi niya walang nagawa. Kung may nagawa siyang project, lahat ho, hindi po sa buong Pilipinas yun. Sa buong Davao lang ho. Pinalago niya, pinaganda niya, ginastusan niya, para maging mabango siya pagbalik niya sa pagiging mayor sa Davao City. Diba? Hindi ho kagaya ni Marcos na nung kanyang unang termino, bagamat apat na taon lang, nakapagpagawa ho siya ng napakaraming mga eskwelahan sa buong bansa.
Diba? Hindi katulad ni Digongyo, sa dami ng kanyang sinabi, isa lang ang nagawa. Hindi pa nga natapos. Hindi katulad ni Duterte, sa dami ng kanyang mga pangako, halos lahat ay napako. Diba? Katulad ng sinabi ng ating minamahal na Ka Percy Lapid. Eh, lahat, huwag ka maniniwala sa lahat ng sinasabi nito ni Digongyo. Dahil lahat ng yan, puro lang mga pagpapapogi. Eh kahit ano man gawin mo, ha? Kahit pa mag, paglagay ka pa ng napakaraming lotion, pum, ah, pumbo tuloy, <laughs> pambo, o ano ba yan, mga pampaganda sa mukha mo, malaki pa rin ang ilong mo, Digongyo. Mukha ka pa rin demonyo. Pero gano'n pa mga minamahal ko mga kababayan, di ba? Makikita nyo naman. Mala- marami naman po tayo na pakinabangan, bagamat meron siyang nagawang mga kalokohan, pero ibang-iba pa rin ho kay Digongyo. Noong mga panahon ho ni uh, Ferdinand Marcos Senior, kahit papaano naman po, marami pa naman po siyang uh, pinanagutan, uh, pinanagot na nagkaroon ng kasalanan. At nung sa katunayan nga, nung panahon niya, di ba, hindi naman niya inalis yung bitay. Hindi niya inalis yung bitay, nanatili ho yung bitay. Ang problema lang ho, ng mga panahon na yon, marami din pong mga nabiktimang mga inosenteng tao dahil ho sa bitay. Dahil maraming napagbibintangan na nabibitay. Kaya nga po nung panahon ni Erap, ay nung, sino, ni Cory ba yon? Pansamantala hong inalis yon sapagkat natuklasan ho kasi na marami sa mga Pilipinong mahihirap na walang mga pinag-aralan na napiprem up o nagagawa ng kasalanan, kahit ang may kasalanan, yung mga mayayaman na politiko o mayayamang tao. Kaya inalis nila yon. Kumbaga pinalitan na lang nila ng life sentence na ano, parusa. O, di ba? So, pero para sa akin ho, uh, siguro pag-aralan pang mabuti ng ating gobyerno kung papaano nila masusolusyonan yan. Kasi totoo din naman po na hindi naman lahat ng nakukulong ay may kasalanan. Marami hong nakukulong na Pilipino na napagkakamalan lang ho at talagang sila ho ang uh, uh, pinagbibintangan ng mga mayayamang mga, alam niyo na, sa bansang ito. Yung mga mahihirap at walang mga pinag-araran tuloy. Yung mga mahihirap na mga Pilipinong walang mga pinag-aralan, yung madalas na nakukulong na walang alam sa batas eh. Alam niyo na, di ba? So, kaya kailangan pag-aralan pa rin po ng mabuti yan ng ating Pangulo at ng iba pong uh, mambabatas natin. Ngayon po mga minamahal ko mga kababayan, dumako naman po tayo. Sino ba yung naging kasunod ho ni ni Ferdinand Marcos Senior? Eh di ba si ano? Si Aquino. Sino ba 'yon? Si Cory Aquino. Yung uh, yung sinasabi nilang dilawan daw.
O, may nagti-text sa akin dito, may nagme-message dilawan. Hindi ko pakialam ko sa mga kulay nyo. May sarili ho akong kulay, kulay blue po ko. Huwag nyo akong bigyan ng kulay dahil meron po akong paboritong kulay. Pero dahil mataas na po ang ating oras, siguro ho ay kukontinue na lang ho natin ito, yung tungkol po kay Cory Aquino. At sana ho abangan ho ninyo ha, yung tungkol po sa kanya para maihambing ho natin kung ano pa rin po ang kaibahan ni Cory Aquino dito kay Digong nyo. So maraming maraming salamat po. Sana masubaybayan nyo po yung bawat topic natin ha. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Muli sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.